Oh. Hello! What is up sa inyo lahat guys? Isang mainit, napakainit na Sabado sa inyo, tanghali, no? Sa inyong lahat. Welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang video dito sa Mystic Realms R O or Mystic Realms Ragnarok Online. Ayan. So, before natin gawin ang ating gagawin for today, <laughs> um, syempre, bigay muna tayo ng shoutout. Ang gagawin nga pala natin for today is, alam nyo na, kita nyo na sa title na sa thumbnail, tayo mag-upgrade. Itutuloy natin yung pag-upgrade natin. Pero, again, bago yan, so kailangan mo muna magbigay ng shoutout sa aking mga channel members. Kay Abe Isagani Mauro, thank you so much sa pagpapamember. Kay Tez Kie and kay Willie Martinez, kay Kuya Will. Yan. So, maraming maraming salamat sa inyo guys sa pag, ah, ano, pagpapamember. Nag-upgrade pala si Willie Martinez. So, mythical na yung ano niya, yung membership level niya. So, thank you so much, um, Willie Martinez, Kuya Will, sa pagpapamember and sa pag-upgrade ng membership. Okay? So, kamusta ang inyong Sabado? Hopefully, okay, walang problema and nakakapagpahinga kayo this weekend. Kakatapos lang. Actually, hindi naman. Like one week na. Magwa one week nang tapos ang mahal na araw. Hopefully, uh, okay ang lahat. Okay? And para naman sa iba, hello, hello sa inyo lahat guys, sa aking mga subscribers dyan, viewers. Yan. So, if you guys want to support the channel financially, katulad ng ginagawa nilang tatlo, you can do so by joining the channel membership. Okay, and to learn more about the channel membership, click the join button down below, katabi ng subscribe. And kung, pero, but, <laughs> hindi ko na masabi yung mga gusto kong sabihin. Pero kung hindi nyo naman trip magpa-member, uh, walang budget, uh, you can always subscribe, like my videos, and just by just by simply watching my videos, uh, okay na yon. Okay? And also, comment kayo ng kahit anong gusto nyo i-comment. Okay. So, with all that being said, and without any further ado, tara na, punta na tayo dito sa Vision Rota, ay Vision Rota, <laughs> Mystic Realms, Ragnarok Online. Tayo ay mag-upgrade. Okay. So, nothing too fancy. Okay. So, papakita ko lang muna sa inyo yung na-farm ko na. Okay. So, nung last week, pinakita ko sa inyo na may nagbigay sa akin ng A A D or Auto Attack Device. And uh, last week, nagkaroon ng update. So, meron akong Auto Attack Device, tapos meron akong twenty-four hours na V I P. So, yung na-farm ko within those time frame, no, within that time frame pala, is around fifteen thousand Eluniums. Okay? fifteen thousand Elunium, tapos naglulot pa rin kasi ako ng Oridecon noon, like mga first two, three hours. Eh, sabi ko, uh, mas kailangan ko ng Elunium, so para makatipid ng, or para ma-maximize ko yung inventory space ko is Elunium na lang yung niloot ko, kaya nakaabot ako ng fifteen K. I'm sure yung iba dyan, mas marami pang pwede or mas marami pang kayang iloot na Elunium, pero ako yun yung kinaya ko and I'm pretty much happy dun sa na, na farm ko. Okay? So, fifteen K Elunium, tapos magtataka kayo, bakit eight five na lang yan? Well, kasi ginamit ko sa pag-upgrade. Ang hirap. Hindi naman mahirap. Like, oh yeah, mahirap mag-upgrade dito sa Mystic Realms. Napansin ko yon. Sa Vision Raw, madali. Okay, hindi ko alam kung magkaiba sila ng uh, success chance dito, yung Vision Raw and Mystic Realms. Pero kung hindi, eh, siguro malas lang talaga ako dito sa Mystic Realms. Pero I managed to make uh, seventy-six, no? Um, tidal shoes, kunin na natin to tapos tignan natin. So, meron akong isang inventories, uh, yon. So, tignan natin. Pagka nag seventy-seven to minus one lang, that's seventy-six. So, para ma-confirm natin, baka sabihin ng iba dyan, eh, wala naman, hindi naman seventy-six yun eh. Okay. So, kukunin natin yan lahat. Pak, pak, pak. eighty-one. Oh, hindi pala siya seventy-six. Ano pala siya? eighty. Wait, eighty? Really? Kasi isa lang ang inventory ko. Ang nasa inventory ko. So, minus one. No, eighty-one minus one, that's eighty. Wala ako dito sa um, usables. Wala rin akong naka-equip. So, that's eighty. eighty pala. Wow, really? Okay. Hindi ko inaasahan yon. So, ilan ang target natin? Ang target natin from plus seven to plus eight is siguro, I don't know kung ano yung realistic number, pero target natin is sixteen, no? Dalawang linya, dalawang line. Kasi ang isang line dito is eight. So, pag dalawa is sixteen, right? So, sixteen yung target natin, like at least sixteen. Okay? Uh, happy na ako sa twenty. More than that, jackpot. Okay? So, ayun. Yun yung gagawin natin. So, tara na, mag-upgrade na tayo. So, pin plus seven ko na. No? Nag-ipon na ako ng mga plus seven. Ayoko nang simulan sa plus zero or sa wala pang uh, upgrade kasi baka ma-bored kayo and hahaba ng sobra yung ating video for today. So, nag-ipon na ako ng plus seven. Okay? <laughs> Wow. So far, wala pa. Please. Come on. Buena mano. God damn it. Oh my God. Ang hirap mag-upgrade dito, ha? Hirap mag-upgrade. Okay. Dapat, um, i-upgrade ko is, uh, dapat gagawa na ako ng mga Icarus weapon. Pero ang hirap palang magpa-Icarus dito kasi kailangan mo ng gold. Okay? Yung gold pwede mo bilhin sa player or pwede mong i-farm. Okay? Pero uh, ayoko mag-farm ng gold. <laughs> Medyo mahirap mag-farm ng gold kasi maraming nagfa-farm sa loob. Tinry kong pumasok. Uh, maraming nagfa-farm, no? Although meron dito tatlong levels na pwede mong pasukan. Basically, easy, medium, hard. Ganon. Um, maraming nagfa-farm. Baka ma-P K ako doon, kaya never mind. Wow, wala pa tayong na, wala pa tayong success. Wala pa tayong na plus eight. Come on. Buena mano, please. God damn. Yan, di ba? Malas tayo for today. Malas.
Okay, so ang plano ko for dito sa, yun, nice one, nice one, nice one. Okay, so meron tayo isa. Yan, back to back. Okay, ang plano ko dito sa Mystic Realms, um, in terms of progression is mag-aano ako. Ang sunod kong ifa-farm is, dinedebate ko kung wool scarf or nice, plus eight. Uh, wool scarf or magnanaga na ako. Okay? So, iniisip ko kung Naga armor, Naga shield, or wool scarf. Ganon. Tapos, um, ipa plus eight ko na siya agad para pag gagagawa na ako ng video is plus nine na. Okay? Tignan natin kung meron tayong back, back to back. Pero parang mas trip ko yung Naga, uh, wool scarf muna. At least meron na tayong set ng tidal. No, tidal set. Pero uh, I'm sure kasi mas mahal pagka, mas mahal yung plus nine or plus ten na Naga armor or Naga shield. Especially yung Naga armor, I'm, I'm sure. Diba? Kasi syempre, kailangan ko mag-ipon ng Zenny uh, through buy and sell, hindi, make and sell, upgrade and sell, no, para meron tayong pam-, pambili ng mga requirements ng Icarus weapon. Okay? Kasi yung, yung Icarus weapon kasi is I don't think magagawa ko dito yung ginagawa ko sa Vision Raw na kung saan ay gagawa ko ng one hundred Icarus weapon, tapos bubutasan ko yung one hundred na yun, tapos yung matitira is i-upgrade ko. I don't think nakakayanin yun ng isang bagsakan lang. So ang gagawin ko is siguro mga three hundred na Icarus weapon, tapos bubutasan ko yun, tapos tsaka ko siya i-upgrade. Kasi sa three hundred na yun, siguro naman, siguro naman, meron tayong magagawa doon at least seventy-five na four slot. Kung wala, edi I, I, I don't know what to say. <laughs> Anyway, so, ayan. Oh, please, man. So, I, I don't think makaka plus nine tayo ngayon. Ah, uh, hoping ako na makaka plus nine ako, makaka plus nine tayo ngayon, pero unfortunately, mukhang hindi. Mukhang hindi talaga. So, kailangan ko mag-ipon ng plus eight. Pero kung hindi man tayo makapag plus nine ngayon, um, ayos lang. Bali, sa next video, tutuloy ko lang sa next video, no, yung pagpapa plus nine. Pero kung maka, uh, maka sixteen tayo, tatry natin mag, ano, tatry natin mag-upgrade to plus nine. Hopefully, no, hopefully.
Grabe, ang dami nang nabasag. Please, nice one. That's nice. Thank you. Back to back. Let's see. God damn it. Okay. Okay. Uy, ano ba? Okay. So, yun yung um, aking balak dito sa Mystic Realms. Balak ko lang magpayaman dito. Hindi naman kasi ako nag-P V P or um, ano ba tawag dito? W O E. M V P. Siguro mag-M V P tayo dito. Katulad nung ginawa ko dun sa Vision Raw. Pero since dito kasi walang set, hindi ko alam kung ano yung gagamitin ko. Baka Sin X na lang. Or yung Assassin. O baka Sin X na lang or... Kasi mahirap yung champion kung wala kang item talaga. Diba? Ubusan ng berry. Kumbaga, ubusan ng berry yon. Pero, actually, hindi pa nga ako nakapag-farm ng berry. Oh, back to back! Nice one. Nice one. Dito sa Mystic Realms, hindi ako, hindi pa ako nakakapag-farm dito ng like sobra-sobrang farm. Ang ginagawa ko pa lang dito is puro ano pa lang, puro uh, ganito, puro upgrade. Okay, mabagal yung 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 progress ko dito sa game. Pero that's fine. That's fine. Kasi wala naman ako hinahabol dito na W O E, na P V P, ganyan. Although, maganda sigurong gumawa ng content about sa P V P or W O E. Pero it's not my thing, guys. It's not my thing. I don't know what to tell you. Okay. Okay. Uh, ilan na lang to? Ang konti na lang, oh. Baka naman ba? Ah, siguro, oh my God. Siguro kung hindi man tayo maka sixteen, I mean, malas, di ba? Kung hindi tayo maka sixteen, pero kung hindi, kung hindi tayo maka sixteen, itatry ko pa rin mag-upgrade ng uh, plus eight to plus nine. Okay. Bali, oh, come on. Come on. Success. God damn it. Siguro magtitira lang ako ng tatlo na plus eight. Pwede ko na ba maibenta yung plus eight? Hindi ko alam eh. I mean, may bibili nun pero hindi sobrang mahal. I mean, yeah, oo, hindi mahal. Mura lang, mura na lang mabibili yon. Oh, come on, man. Come on. Nice. Oh. Sa wakas. Please. Last four, maybe.
Baka naman, like, miracle. Malay nyo. Malay natin, malay ko. Wala. <sighs> Kahit last two. Please. Okay, kalma. Kalma. Jesus Christ, man. Nice! Okay, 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 okay. Success? Success? Back. Mm. Nice. Okay. Nakakuha pa tayo ng dalawa. Tatlo, tatlo, tatlo. No? Back to back to back. Okay. So, hindi natin nakuha yung sixteen pero meron tayong fourteen pieces. Tama ba? eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Okay, so fourteen. Mag-upgrade ako. Um, i-upgrade ko yung twelve or yeah, twelve. Kaso pag twelve, dalawa na lang yung matitira sa akin eh. I mean, it's not bad. Pero, yeah. Let's go. Go big or go, no, go home. <laughs> Please. Please. Oh! Nice, bruh. Nice. Plus nine. I'm good. I'm good. Kasi may bebenta na natin yung plus nine. At least yan, meron ng value yan. Kahit papano, di ba? Plus ten would be nice. Pero plus nine, okay na sa akin yan. Pwede ko na ibenta yan. Okay? Mas maganda kung maka plus nine tayo ng mga tatlo. <laughs> Malay mo lahat yan mag plus nine. Okay. God damn. Please. One more? One more? One more? Oh God. Kinakabahan ako po. Ilang percent ba yung plus eight to plus nine? Hindi naman siguro ten percent. Or I mean, hindi naman siguro five percent yan, no? Siguro mga nasa at least ten percent. I mean, ten percent mababa yun. Pero still, di ba? ten percent pa rin yun. Malaki-laki pa rin yung ten percent. Please, please, please. One more. One more. Oh. Okay. Iniisip ko kung lalahatin ko na tong remaining ko, tong lima. Or ititira ko. I mean, pag tinira ko kasi to, Parang wala siyang value kung ibebenta mo kasi plus eight eh. Usually ng mga cards is nagkakaroon siya ng effect. Yung mga cards na na merong requirements na upgrade is nagkakaroon siya ng effect sa plus nine or plus ten. Ganon, di ba? Yung nakalagay if upgrade is equivalent or equal or greater than plus nine or equivalent sa plus nine or plus ten, may dagdag bonus, di ba? Kaya parang ang awkward ng plus eight. So, I guess, yeah, I guess, sure. Ubusin ko na yung plus, ano, itong remaining na plus eight ko. Gagawin ko na siyang plus nine. Oh, please. Last. Isa pa. Is that too much to ask for? Last three. Ah. God damn it. Last one. Okay, last one. Please. Please. Oh, no. I mean, okay na to. At least pwede ko na siya ibenta. I don't know kung magkano bentahan nito. one B? I don't know. Uh, yung napagbentahan ko pala ng Orcish Axe ko is ito, six hundred M. Uh, nabenta ko yung isa ng two fifty. Tapos yung isa nabenta ko ng three fifty. No? Bali, meron akong six hundred M. Uh, yung one hundred M is galing sa pagpa-farm. No? Hindi ko alam kung magkano ko may, may bebenta to. Pero hopefully, sapat to para makabili ng mga requirements sa Icarus weapon. Okay, uunahin ko siguro Icarus bow. Hindi ako muna mag-Icarus revolver. Okay, kasi sa, sa napansin ko dito is mahirap talaga. Mahirap magpa-item, mahirap mag-upgrade. So, hindi ko muna unahin yung Icarus revolver. Kaya ako siya inuna sa Vision Raw kasi na-excite ako eh. <laughs> And sa Vision Raw, napansin ko na medyo mataas ang success chance talaga. Kaya okay lang. Pero dito, napansin ko is hindi. Kaya no. Gagamitin, uh, gagawin ko is maggagawa muna ako ng Icarus bow para may magamit yung character ko para pang farm. Okay? So, yeah, ganun muna yung gagawin natin. Uh, yun yung plus nine. <laughs> Grabe, yun lang yung item ko, plus nine. No? Wala na. Wala na ibang item dyan. Um, oh, meron tayong auto-attack device ng three days. Ah, uh, mm. Saan, hindi ko alam saan galing tong auto-attack device. Sa login? Or Baka sa compensation ata. Yung pagka nagme-maintenance. Pero yeah, ito lang yung laman. Tingnan nyo, wala pa nga akong card dito eh. Ay, ito pala, Abysmal Knight, <laughs> Gazzetti. Ay, ay, yan pala yung mga cards natin dyan. Hindi, wala, hindi pa talaga ako nagfa-farm ng kung ano pa man. Okay, so I guess yeah, that is it for the video guys. Uh, I hope kahit papaano, kahit nag-upgrade lang tayo dito, eh, nag-enjoy kayo sa ating content. Okay? So tayo ay mag-ano lang muna dito, mag-at market. Kasi meron ding at market dito eh. Dito, ayan. Oops. Dito tayo. Yan. At market. Selling plus nine tidal shoes. L B O, no offer no reply. Leave message always online. Yan. So, magli-leave lang tayo dyan ng pub. Tapos, pupunta tayo ng uh, N P C Arlie. Yan. Tayo. Kasi para mag-claim ako ng Arlie. Okay? So, yeah. Um, that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Uh, as usual, like, uh, yes! <laughs> Like this video kung nag-enjoy kayo. Tapos, uh, let me know sa comment section down below para sa mga naglalaro dito sa Mystic Realms na galing sa Vision Raw or galing sa ibang server. Let me know kung totoo ba yung hinala ko na mas mahirap mag-upgrade dito. And it's not a bad thing. No? Hindi naman siya masama. Um, mas nakaka, yeah, mas challenging definitely, pero la, gusto ko lang ma-clear yung ano ko, curiosity or yung, uh, ano bang tawag mo doon? Uh, hindi ko alam. Gusto ko lang maliwanagan. Ayan, gusto ko lang ma-confirm. Okay? So, kung sa tingin nyo, mas mahirap nga dito, let me know sa comment section down below. And also guys, don't forget to subscribe. And if you want to support the channel financially, katulad sinabi ko kanina, um, click nyo lang yung join button down below para sa channel membership. Okay? So guys, maraming maraming salamat sa panonood. Once again, my name is C J, and I will see you all in my next video. Thank you.